Grabe po mga kababayan, no? Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan. Yung nakikita po ninyo lahat po yan. Mga blueberries and lingonberry po yan. Ito, nanginginayan po ako. Kaya pupunta po tayo dito sa gubat. Manguha po tayo ng libreng blueberries. Yung lingonberry hindi po masyadong hinog, pero titignan din po natin. Titignan ko may matatalisi tayo mga mushroom, pero hindi pa sigurado, medyo masyadong maaga pa. Tara, samahan po ninyo ako at magpo-forage po tayo ng mga berries. Ah, di ba? Ayan po mga kabayan. Ito tayong ano, lingonberry. Ayan po, napakarami. Ano po ito? Ant hill. Ang lalaki, ang dami. Imagine po ninyo, dito sa Finland ng mga berries eh, tumutubo lang po dito sa kagubatan, libre.
Mennäänkö tuohon linjan toiselle puolelle tuonne?
May mga blueberries din po. Itong lingonberries pahinog na rin.
Tai mä voin katsoa tuon linjan kohdalta, että onko siitä poimittu tältä puolelta.
Next month marami pong ano, maraming <laughs> blueberries. Kasama ko yung Finnish father ko po. Saka marami po ang kasama. Yan. Hindi po ito yung target. Yung target ko po kasi mushroom eh. Saka blueberry. May mga blueberry. Yan. Imagine po ninyo, di ba? <laughs> Superfood from the forest of Finland. Matamis kasi naarawan. Nahinog ng maayos. Dami lamok. Ayan. Baba po muna tayo sa ditch o kanal. At dito tayo sa may mga blueberry. Ang dami kaya lang, ang liliit. Ang liliit ngayon ng blueberry. Yung lingonberry marami. Grabe, may nakita po akong edible mushroom. Napakalaki. Kaya lang hindi ko po kuha ito. Rose ko. Ayan, may katabi pang mga lingonberry. Ang lalaki.
Rose ko po ang tawag dito. Malabo po ito eh, kaya hindi ko po alam kung paano i-prepare. Kaya ayokong kuhanin. Grabe yung lingonberry at lalaki. Kasi umaraw na umaraw. Grabe po mga kababayan, napakarami. Ito. Mas maganda po kasi na pinipick up gamit ang kamay para hindi masira. Pag machine po kasi, ito hinog na. And machine, yung ano ba to? Picker na parang may suklay, nadudurog. Kaya ito mas maganda na harvest po ng maayos. Mas mahal po itong maliliit na blueberry. Meron po isang klase ng blueberry na mas malalaki dito. Pero medyo matabang po ito. Napakatamis. Superfood. Lahat po ng berries ay superfood. Yung edible po ah. Sarap.
Napakasarap po pag ganito, no? Safe ang lugar. Tahimik, malinis. Walang basura. Yung tipong kahit may dala silang mga pagkain na naka-wrap, hindi nila ikakalat yung mga plastic. Napakataas na respeto nila sa kalikasan. Yan po nagagawa. Maraming kukuhanan ng pagkain. Dami. Pag umaaraw talaga, mas maraming blueberries. Kaya pag inaran to, wala na. Sisira na to. Hinog na eh. Pero hindi siya masyadong hinog. Tama-tama lang yung firmness niya. Kaya dito sa Finland, wala pong magugutom. Dahil yung balanse ng pamumuhay eh, sobrang taas ng respeto nila sa kalikasan. Ay nako, sana all po ano. Dami. Bawat hakbang ko eh. Parang taniman, parang farm. Gubat lang po ito. Ayoko lang. Nirespetong gubat po ito. Kasi pag sinabing gubat lang po ito, parang hindi ka magbibigay ng respeto. Kumpul-kumpul talaga. Sarap. Kahit na maliliit. Kung ganito ba naman karami. Tapos tahimik tong kagubatan. Napakasarap. Pag nakita ko malalaki kahit na ilang piraso eh. Napapahinto ako. Imagine po ninyo every autumn, pre-autumn bago magtaglagas, so starting ng taglagas. Napakarami blueberry. Okay na po sa akin to. Gagawa po ako ng blueberry pie. Maghanap po kasi ako ng kabuti. Hindi ko po masyadong dadamihan kasi Finnish father ko ang dami niya na-harvest. Siguradong bibigyan po ako nun. Hindi ko po inasa. Ibig sabihin, sa ngayon kasi ayokong i-maximize yung kapangyarihan ko. Kaya alam niyo naman, may jet lag pa. Excited lang ako. <laughs> Grabe po mga kababayan, no? Rose ko po ito. Edible din po ito. Unfortunately, hindi ko po alam paano pag-prepare. Ang laki po, ano?
Sino ba hindi matutuwa sa mga gantong kabute? Grabe, napakaganda. Napakatahimik po, no? Hindi na po ako maglalapel dito. Dahil sobrang tahimik, grabe. Konting kaluskos, rinig agad. So, may dalawang varieties po itong blueberries na to. Itong isa, super dark. Yung isa, parang may pulbos. Yan, dali ko kunin ko po. Ito. Ito, parang may pulbos. Ayan. Tapos itong isa, super dark. Yung parang mas pulbos, malaki. Yung super dark, mas matamis, mas maliliit. O, di ba? Kapag nakakita po ako ng mga lingonberries na malalaki, yan. Hindi ko matiis yung sarili ko na kuhanin. May konting asim lang. Kapag ano kasi, naarawan, konting asim na nahihinog na maayos. Pero pag naulanan, hindi po masyadong masarap. Medyo mapakla ito po. Para po siya maliit na mansanas. Ayan po, tignan po ninyo. Di ba? Ang paisura ng lingonberries close up. Ito po yung lingonberries, tikman natin. Sarap, may konting asim. Sarap ito, may asin, okay, sa bagoong. Kapag lalakad din po dito, imagine po ninyo, bawat aapakan po ninyo berries. Di ba nakakapanghinayang? Kaya dahan-dahan po ako naglalakad pa ganyan eh. Para hindi ko po maapakan. Kasi hindi ko naman makukuha yung mga pupunta po dito, yung mga susunod. Yung po, gano'n po ang pag-iisip po nila. Hindi po nila hinaharbat lahat. O, di ba? Imagine po ninyo itong mga lingonberries, ang lalaki. Di ba? Siyempre dito libre. Sa ibang lugar po talaga, napakamahal po niyan. Yung pangpipitik, yung pangharbat nito, nakaka-enjoy po talaga. Pag lingonberry, gagamit po ako ng harvester kasi mas matigas po yung balat po nito compare sa blueberry. Kapag nandito po sa gubat, may dala kayong backpack. Ingatan nyo rin yung bababaan nyo kasi baka mapisa yung mga berries. Kailangan may dala kayong pandepot. Pampunas ng puwet. Pag nadudumi kayo, tissue, ang daling po ninyo. Huwag kayo magtatapon ng plastic. Kasi yung human manure, yung dumi natin, pataba din sa gubat. Huwag naman kayo dong etchas dun sa mga daanan, di ba? Yun ang sa mga, ano, hindi masyadong kita, di ba? Tapos dadala din po kayong tubig. Kaya meron din po dito mga foreigners from Southeast Asia na pag ganitong mga season pinapadala po. Mas maraming berries na naanim na i-commission, pera pa po yung mga sweldo po nila. O, di ba? Mga berry pickers po tawag po doon.
Imagine po ninyo, no? Ang lakas ng dating ko. <laughs> Libre. Imagine po ninyo, no? Parang naka-green screen ako. Totoo po yun. Di ba? Parang background lang. Grabe, nakaka-artista talaga dito. <laughs> Hindi pwede dito mga marites magtago, magbubulungan. Kahit magbulungan sila, ginagawa ko, nagbubulong na po ako. Huli dito mga impacta sigurado. <laughs> Yan po, nasarap ko mushroom. Yan pa po yung uso po ngayon. Yung uso, ibig sabihin tumutubo po ngayon. At eto po, ito ang buong kagubatan na pakikita ko po sa inyo ay punong-puno po ng mga berries, di ba? Imagine po ninyo yung mga foreigners na papadala dito from Southeast Asia. Manguha lang sila sa isang gubat, makakailang timba sila. Imagine, laki nakikitaan nila. May nakwentuhan po kasi isang Southeast Asian friend. Hindi ko pa sasabihin kung from what country o which country. Talaga lang po na kinikita. Yung pag-uwi sila, minsan sabi niya po naiyak po yung iba. Kasi parang seasonal, pero naiyak po sa tuwa dahil yung kinita po nila, wala pong halong biro ah. Sa whole summer, sa whole berry season, hindi po summer. Whole berry season saka mushroom. Nakapagpatayo daw po sila ng mga bahay. Hindi naman po gano'ng kalaki, pero di ba? Nababago po ng Finland yung kabuhayan ng ibang tao dahil sa pagrespeto sa kalikasan. Hanga-hanga po, di ba? Talagang hindi ako mapakali pag nakakita akong kumpul-kumpul na lingonberries. Mas gusto ko po ito sa asin. Ito. Pwedeng halo po sa asin. Yung hilaw. Ayan, sarap. Maasim yun ako. Tatama. Yan, kahit may green-green. Kunin ko yung tangkay. Yan. Ayan, ito po yung lingonberry. May dahon po. Sarap. Pala, minukbang. At pala, nagdala kasi minukbang sa gubat, ano. <laughs> Malutong. Ayan. Magmukbang po muna tayo ng ano, lingonberry. Fresh from the forest. Ayan po. O, di ba? Ang dami. Oh. <laughs> Sayang walang asin. Next time nga mapagdala ng asin. Masarap po siya. Masarap yung pagkakahinog this year. Kasi warm pa ang temperature. O, di ba?
Kahit mahilaw-hilaw siya. Mahilig po ako sa maasim. Yung hilaw mas maasim. Ito. Takpo sa inyo. Ito. Ito yung hilaw. Yan, ito yung hilaw po ah. Maasim. Parang bayabas pag hilaw. Parang mas gusto ko tuloy yung hilaw. Habang hinihintay ko po yung mga kasama ko, magpapapururot muna. <laughs> Hindi ko na lang alam kung hindi pa ako mapuruhan nito. <laughs> Oops, excuse me. Ang dami. Sarap ito sa asin. Ako. Sayang talaga. Bagay kahit walang asin. Ang dami. Sarap. Ang dami doon, ang lalaki. Sarap. Ayan, malaki. Oh, kumpol ito rin. Ah, di ba? Ang linis po, no? Parang mansanas na maliliit talaga. Parang bignay o bugnay din. Pero yung buto po niya sa loob, parang aratilis, kaya lang maasim. Tsaka medyo malutong siya. Medyo malutong talaga. Nako, against pala sa light yung bangis ko. Pero ganda ng view. Ito po yung harvest ko. Ang lalaki. <laughs> Sarap.
Paano po, uwi na po tayo. Maraming maraming salamat na naman po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!